Itong ano, bagong road trip ng 2-in-1 hash housemates. Ano ba ang mga expectations mo sa pagpasok mo muli sa bahay ni Kuya?
Itong pagpasok ko, yung paglumaban na kami uli. Bagong pakikisamahan. Bagong pakikisamahan kung sino. At syempre, gagalingan pa namin. Gusto ko talagang manalo at si Makoy. At ang kinakakaba namin ni Makoy, what if isa lang dapat ang kunyari.
Sa inyo.
Nako, dahil sinabi mo yan na
Ay, naku!
Bigyan ng idea si Kuya.
magkaka-idea si Kuya.
Mali, maling mali.
Dapat hindi mo sinasabi yung mga ganyan ni Oo
Mahilig pa naman si Kuya. At si Boy
Magandang konsepto yun.
eh.
suggest, uy, maganda yan.
Ah, yes!
<laughs>
Maganda yan.
Ganun si Kuya talaga.
Eh, mga galing ah.
Pero Robi, correct kita, hindi natin alam kung papapasukin sila ulit. 'Di ba?
Ah,
Ay, oh.
Kasi
oo.
Kung anong plano.
Ano plano pa?
nakaabang lang sila eh.
Kaabang lang kami.
So, hindi natin alam kung ano yung magiging final ano ni Kuya
So, inaabangan niyo yung ngayon.
Basta ang sabi ni Kuya, sa takdang panahon daw po.
habang nakaabang kayo. Takdang panahon din.
Takdang panahon.
So, habang nagaganap, nakatutok kayo sa teams. Kasi hindi natin alam kung anong plano ni Kuya eh.
Kung sino yung talagang malakas lumaban at mabait.
Oo. Ah, magkaalaman tayo dyan.
Sina-scout na niya ngayon yung mga team.
Sino ba yung ano, unang pumukaw ng iyong atensyon?
Siyempre, yung pinaghirapan namin ng celebrity si Maymay, kasi pinaglaban namin at siya yung
Ah, si Maymay. Oo, syempre.
Oo.
nakasama namin doon. At sobrang kalog din.
Oo. Oo.
Itong ano, bagong road trip ng 2-in-1 hash housemates. Ano ba ang mga expectations mo sa pagpasok mo muli sa bahay ni Kuya?
Itong pagpasok ko, yung paglumaban na kami uli. Bagong pakikisamahan. Bagong pakikisamahan kung sino. At syempre, gagalingan pa namin. Gusto ko talagang manalo at si Makoy. At ang kinakakaba